Isang realidad po ng buhay na pag sumapit na ang oras na magpapantay na ang ating mga paa, hindi po ito mapipigilan nino man, kahit marami pang pera. Kaya ang pinakamahalaga ay matibay ang ating pag-asa na nagpapatotoo ang Biblia. Para pagmulat ng ating mga mata, ay tatamuhin natin ang pangakong mana, ang bayang banal na pinakaasa, inaasam-asam ng bawat kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kaya anuman ang dumating na bagyo ng buhay, patuloy na naninindigan, hindi natitinag, pinakikipaglaban ang pananampalataya. Tara po, sasamba tayo, tutupad tayo ng ating banal na tungkulin.